Hanggang saan ba ang pananagutan ng magulang sa mga anak? Kung meron kang adult na anak na single pa at nakatira pa sa'yo, responsibilidad mo pa ba siya? Alam mo, minsan medyo mahirap iset ang boundaries ang relasyon ng magulang at anak sa ganitong sitwasyon. Sa edad nila, dapat malaya na sila para i-pursue ang sarili nilang buhay. Pero dahil nakapisan pa sa'yo, nasa ilalim pa rin sila ng authority mo bilang magulang. At pag hindi malinaw ang boundaries, <laughs> eh nako, siguradong away ito. Halimbawa, bilang magulang, may say ka pa ba sa mga personal at professional decisions niya bilang anak mo? Kung anong oras siya uuwi ng bahay, anong oras gigising at matutulog, sino ide-date niya, saan magtatrabaho, eh paano kung disagree ka sa choices niya? Siguro, depende lahat ito sa maturity ng anak mo. Hanggat nakapisan siya sa'yo, palagay ko meron kang say bilang magulang. Source ito ng conflict, pero kung ang motive mo ay ang maturity niya, pananagutan mo pa rin ito. Tulad ng sinabi ni Apostle Paul sa 1 Corinthians, "When I was a child, I spoke like a child, I thought like a child, I reasoned like a child. When I became a man, I gave up childish ways." Pray tayo. Lord, tulungan mo ang anak ko na mag-mature sa kanyang pag-iisip, sa pagkilos at pagdedesisyon. Pagharian mo ang aming buhay. Tulungan mo po na maging maayos ang aming pagsasama. Ito ang aking dalangin sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen.